Okay, sir.
Oh, game, game.
Oh, yung title ng akin, MP10. Okay. Astig talaga ang klase namin ito. De aircon yata ang classroom namin dito. At kung si Sir Vlad ang magiging prof ninyo, tiyak exciting MP10 na to. Kaya naman noong first day ng pasukan, ang klaseng ito ay aking pinuntahan.
Na.
May mga magagandang girls sa harapan, malas at di ko sila matabihan.
Ano?
At nung hatiin sa mga groups ng klase, sa workshop ay nauso ang candy committee, kung saan ang candy ay naging spaghetti, kaya napapa-amen after ng klase. At nung ang klase ay nag-videokehan, iba't ibang grupo ay nagpatalbugan. Sa kantahan kami nagkaalaman, sina Ralph at Joey astig sa biritan.
Ano?
Walang makakatalo sa aming tropa, lalo na kay Jeff na mahilig sa pusa. Isama pa ang ibang mga kasangga, tuwing may kainan, kami walang gana. Kung si Sir Vlad lang din ang pag-uusapan, siya ang prof na maraming nalalaman.
Of course, of course.
Kaya marami kaming natututunan bukod sa mga alam kong kalokohan. At kung tatanungin ako sa klaseng ito, kung bakit subject na to ay kinuha ko, simple lang naman ang sasagot sa inyo. Dahil matututo kayo sa kurso na to.
Yun.